Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Capricorn, para sa Pebrero 26, 2025, sa araw na ito, ang liwanag ng buwan sa ilalim ng impluwensya ng Aquarius ay nagdadala ng kakaibang enerhiya na maaaring magbigay sa iyo ng inspirasyon, ngunit maaaring magdulot din ng pagninilay at pag-aalinlangan. Bilang isang Capricorn, likas mong taglay ang katatagan, disiplina, at matibay na pangako hindi lamang sa mga taong mahalaga sa iyo, kundi pati na rin sa iyong sariling pangarap at layunin sa buhay. Ikaw ay isang tao na hindi madaling matinag, may matibay kang pundasyon at hindi mo hinahayaan ang panlabas na ingay na guluhin ang iyong direksyon. Ngunit ngayong araw, hinihikayat kang mas maging bukas sa iyong damdamin at kilalanin ang mga nararamdaman mong maaaring pilit mong inilalayo sa iyong sarili. Ang pagpapaubaya sa iyong emosyon ay hindi nangangahulugan ng kahinaan, sa halip, ito ay isang pagpapakita ng iyong tunay na lakas, dahil ang pagtanggap sa sariling kahinaan ay isang hakbang patungo sa mas malalim na pangunawa sa iyong sarili. Minsan, sa ating pagsusumikap na manatiling matatag, hindi natin namamalayan na nagiging masyado na tayong mahigpit sa ating sarili. Ang pagiging masipag at responsable ay magagandang katangian, ngunit hindi ibig sabihin nito na kailangan mong laging ipakita na kaya mo ang lahat ng mag-isa. Ang araw na ito ay isang paalala na kahit ang pinakamalalakas na tao ay may karapatang huminga, magpahinga, at hayaan ang iba na tumulong. May mga pagkakataon na ang bigat ng responsibilidad ay maaaring magdulot ng lungkot o pag-aalinlangan, at kung minsan, nagiging hadlang ito upang makita mo ang kabuuan ng iyong paglalakbay. Ang labis na pag-aalala sa kung paano mo patuloy na mapapanatili ang iyong katatagan ay maaaring maging pabigat kung hindi mo bibigyan ang iyong sarili ng sapat na pahinga. Sa araw na ito, bigyan mo ang iyong sarili ng oras upang huminto sandali, lumingon sa iyong pinagdaanan, at pahalagahan ang lahat ng iyong naisakatuparan sa kabila ng mga pagsubok na iyong hinarap. Kung nararamdaman mong parang may bumabalot na lungkot o pangamba sa araw na ito, huwag mo itong labanan. Sa halip, yakapin mo ito bilang bahagi ng iyong emosyonal na proseso. Hindi mo kailangang ipakita sa lahat na laging malakas ka.
Minsan, ang pag-amin sa sarili na pagod ka o nalilito ay isang paraan upang mapalaya ang bigat sa iyong puso. Ang kalungkutan ay isang emosyon lamang, hindi ito ang kabuuan ng iyong pagkatao. Ang bawat pakiramdam ay may dahilan, at ang mahalaga ay kung paano mo ito gagamitin upang matuto at lumago. Sa bawat lungkot na iyong nararanasan, may kaakibat itong pagkakataong lumalim ang iyong pang-unawa sa iyong sarili at sa mundo sa iyong paligid. Ang emosyon, kapag pinahintulutan mong dumaloy ito ng malaya, ay may kakayahang magdala ng kaliwanagan at bagong pananaw. Sa halip na hayaang lamunin ka ng mga mabibigat na emosyon, subukan mong gamitin ito bilang inspirasyon upang makalikha ng isang bagay na magpapahayag ng iyong nararamdaman. Ang sining, musika, o pagsusulat ay maaaring maging daan upang mailabas mo ang iyong nararamdaman nang hindi ito nagiging pabigat sa iyong isipan. Ang iyong kakayahang gawing produktibo ang anumang pagsubok na kinakaharap mo ay isa sa iyong pinakamalalakas na katangian. Huwag mong kalimutan na sa bawat lungkot, may pagkakataon kang lumikha ng isang bagay na mas makabuluhan, isang bagay na hindi lamang makakatulong sa iyo, kundi maaaring magbigay rin ng inspirasyon sa iba. Ang malikhaing pagpapahayag ay isang mabisang paraan upang bigyang hugis ang iyong emosyon at gawing isang positibong puwersa ang anumang nararamdaman mong kabigatan. Ngayong araw, subukan mong pag-isipan kung paano mo maaaring palawakin ang iyong pananaw pagdating sa pakikipag-ugnayan sa iba. Madalas kang sanay sa paggawa ng mga bagay ng mag-isa dahil alam mong kaya mo, ngunit hindi ibig sabihin nito na hindi mo kailangang kumonekta sa iba. Ang mga kaibigan, kapamilya, o kasamahan ay maaaring magdala ng liwanag sa iyong araw at magbigay ng perspektiba na maaaring hindi mo nakikita sa ngayon. Ang pagtanggap ng suporta mula sa iba ay hindi nangangahulugan ng kahinaan, ito ay isang tanda ng katalinuhan dahil alam mong may halaga rin ang pagtutulungan. Sa mundo ng mga relasyon, ang bukas na komunikasyon at ang pagpapahalaga sa koneksyon sa iba ay maaaring magdala ng hindi inaasahang kaligayahan at kapanatagan. Ang iyong matibay na determinasyon ay isang kayamanan, ngunit tandaan na may mga pagkakataon na ang pagsasama-sama ng ideya, kakayahan, at suporta mula sa iba ay maaaring magdala ng mas malalaking oportunidad kaysa sa pagsisikap ng mag-isa. Ang araw na ito ay nagbibigay ng pagkakataon upang isantabi ang sobrang pag-iisa at tanggapin ang lakas na dulot ng pagtutulungan. Huwag kang matakot na humingi ng tulong o makipag-ugnayan sa iba. Ang pagbabahagi ng mga pananaw at emosyon ay maaaring magdulot ng hindi inaasahang mga breakthrough sa iyong mga plano at pangarap.
Ang koneksyon ay isang mahalagang bahagi ng buhay, at ang pagbibigay ng oras upang palalimin ang iyong relasyon sa iba ay maaaring magdulot ng higit pang sigla at inspirasyon sa iyong pang-araw-araw na buhay. Kung sakaling makaranas ka ng mga pagdududa sa araw na ito, huwag mong kalimutan na isa ka sa mga taong may pinakamatibay na pundasyon pagdating sa pagiging praktikal at maasahan. Kung may mga pagsubok man na dumating, hindi ito nangangahulugan na kailangan mong baguhin ang lahat ng iyong pinaniniwalaan. Sa halip, gamitin mo ang mga ito bilang hakbang patungo sa mas matibay at mas maunlad na bersyon ng iyong sarili. Sa bawat hamon, may natatanggap kang bagong kaalaman na magagamit mo sa iyong hinaharap. Ang bawat pagsubok ay isang hakbang patungo sa iyong patuloy na pag-unlad, at sa pamamagitan ng pagtanggap sa mga ito ng may bukas na puso at isipan, mas nagiging handa ka sa anumang darating panghamon ng buhay. Sa aspeto ng iyong swerte, ang iyong maswerteng kulay ngayong araw ay kayumanggi at pilak. Ang kayumanggi ay sumisimbolo ng katatagan, seguridad, at lakas ng loob, habang ang pilak ay nagdadala ng liwanag at kalinawan sa mga desisyon mo sa buhay. Maaari mong isuot ang mga kulay na ito o isama sa iyong mga gamit upang maipahayag ang enerhiya ng iyong araw. Ang iyong maswerteng numero ay 3, 7, at 21. Ang tatlo ay sumisimbolo ng malikhaing pagpapahayag at koneksyon sa iba. Ang pito ay nagdadala ng malalim na pagninilay at espiritual na pag-unlad, habang ang 21 ay nagpapahiwatig ng pagsisimula ng bagong yugto sa buhay. Ang iyong maswerteng gawain para sa araw na ito ay ang paggawa ng isang bagay na nagpapahayag ng iyong damdamin. Maaari itong pagsusulat, pagpipinta, pagsasayaw, o kahit simpleng pagninilay. Ang mahalaga ay hayaan mong lumabas ang iyong emosyon sa isang paraan na positibo at makakatulong sa iyong sariling paglago. Habang natatapos ang araw, pagnilayan mo kung paano mo nais harapin ang mga susunod na araw. Anong mga bagay ang kailangan mong pakawalan? Anong mga pagkakataon ang gusto mong yakapin? Anong mga bagay ang nagpapasaya at nagbibigay inspirasyon sa iyo? Ang buhay ay hindi palaging tungkol sa trabaho at responsibilidad, mahalaga rin ang pagbibigay ng oras sa sarili upang magpahinga, lumalim sa sariling damdamin, at palawakin ang pananaw. Tandaan na hindi mo kailangang dalhin ang lahat ng bigat ng mag-isa. Ang lakas ng loob ay hindi lamang nasusukat sa kung gaano mo kayang tiisin ang pagsubok, kundi sa kung paano mo hinaharap ito ng may bukas na puso at isipan.
Sa bawat hakbang na iyong ginagawa, may natututuhan kang bago, at sa bawat natutunan, mas nagiging matatag at mas buo ang iyong pagkatao. Hayaang ang araw na ito ay maging isang paalala na ang tunay na lakas ay hindi lamang nakikita sa panlabas kundi sa kakayahang tanggapin ang sarili, yakapin ang emosyon, at hanapin ang liwanag kahit sa gitna ng pinakamadilim na sandali. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.